Oh. Oh. Nakailaw po, oh, nakailaw oh. Oh.
Mabab, sila
Mabaga. May ulo. Ulo na. Oh, may hila oh. Eh, trabisa. Oh. Mahaba oh. Oh, ayan oh. Ay, kaya mabagal mabigat ang karga. Release. Oh. Oh, ayan oh. Ayun, dumaan na tren oh. Release na mabigat ang karga. Oh, ayan oh. Oh. Release na oh. Oh. Ah, ma magugulay na oh. Magugulay na oh. Magugulay na ng ano, malunggay. Kaya pala mabagal ay, luma na. Oh. Mabagal ang takbo. Baka yun yung mga nagtatrabaho. Oh. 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 Para may kasunod pa oh. Oh, madumaan tren. Sa nasa boundary na ng Lopez at Gumaca. Yan oh. Ayan, abot pa. Kita pa ang puwitan ng tren oh. Oh. Oh, ayan oh. Sige, bye-bye. Yan.